Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Golden State Warriors laban sa Orlando Magic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot ng po Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalong muli ng Golden State Warriors ang kanilang game laban sa Orlando Magic sa score na one oh one to ninety-three gamit ang ipinakitang team effort ng kanilang mga players sa pangunguna ni na Andrew Wiggins na nagtala dito ng twenty-three points, Stephen Curry na kumuha ng seventeen points at ten assists kasama na dyan ang kanyang nagawang dagger three-pointer na nagsil ng kanilang pangalawang sunod na panalo. Nag-ambag na rin naman nga po dito ang ilan sa kanyang mga teammates na sina Klay Thompson na kumuha ng fifteen points, Moses Moody na kumana ng twelve points, at si Gary Payton the second na nagtala rin naman ng ten points off the bench. At kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw, ay umangat na nga po ang kanilang record sa thirty-eight wins at thirty-four losses kung saan nananatili pa rin nga po sila sa ikasampung pwesto sa standings ng Western Conference. Yes, napuprotektahan para naman nga po nila ang kanilang kasalukuyang posisyon ngayon sa play-in tournament sa kabila ng sunod-sunod rin na pagkapanalo ng Houston Rockets ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot ng po Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Bagamat man nga po hindi nakapaglaro si Anthony Davis sa kanilang game ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies, ay nagawa pa rin nga po dito ng Lakers na manalo sa score na one thirty-six to one twenty-four sa pagtatala ng double-digit points ng kanilang mga players sa pangunguna nga po ni Rui Hachimura na nagtala dito ng thirty-two points at ten rebounds, LeBron James na kumuha ng triple-double na umabot ng twenty-three points, fourteen rebounds at twelve assists, Jaxson Hayes na kumana ng fourteen points at seven rebounds, Austin Reaves na nagtala nga po ng thirteen points at eleven assists, D'Angelo Russell na kumuha ng twenty-three points, Spencer Dinwiddie na nagtala dito ng fourteen points at seven rebounds, at si Taurean Prince na kumana rin naman ng fifteen points. Kaya sa kanilang pagkapanalo nga po mga katrops, ay umangat na sa forty-one wins at thirty-two losses ang kanilang record sa standings bilang ika nine seed sa Western Conference, kung saan two point five games pa rin nga po ang kalamangan nila sa ika ten seed na Golden State Warriors at three point five games naman sa Houston Rockets. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po pumabor sa Lakers ang pagkapanalo ngayong araw ng Phoenix Suns sa game nito laban sa ating defending champions na Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.